Baka nandyan sa loob. Ayun lang. Ha?
Kaputi ba?
Boss, magkano paggawa ng ganito, boss? Pag binili yan?
Pero five five doon.
five five? Hmm.
Binibenta five five.
Sa inyo po yun?
Hindi, sa, sa katropa ko.
five five, may kasama oxygen na yon.
Wala.
Magkano yung oxygen pagka binili?
Mga one three.
One three fifty.
Mga one three? Ah, ganun.
Para mga six three. Tama na.
Meron kasi akong ganito, kaya lang sira yung pinaka na loose thread yung pinaka-barrel niya, nasa bahay sa akin.
Saan? Dito?
Oo.
Close thread yung lalagyan ng hangin?
Oo.
Ikaw nagagawa niya.
Ah, mahirap.
Ha?
Mahirap bili yun.
Mahirap ga pagawa yon?
Hmm.
Pero kaya ipagawa yon?
Oo, kaya niya gagawa.
Kaya lang, mag- mahal siguro yon. Hindi naman.
Oo, oo, mga nasa dalawang daan ang gagastos.
Dalawang daan? Ay, mura lang. Pwede na.
Yung pinapagawa ko niya.
Hmm.
Tana daw, tana, grand span.
Saan ba may pagawaan yan, boss?
Sa San Roque.
San Roque Marikina?
Oo.
Ah, mayroon pala doon.
Ano na?
Eh, sabi ni Steve, marami nang huli si Alan. Sabi ko, oo, kasi kanina, na, nagyayaya, grand span daw, grand span, tana na. Ay, nakabike tayo eh.
Videoan ko lang, boss.
Eh, marami na dali siya, Alan.
Ha?
May nadali.
Malamang, namumutok dahil hindi natawag eh. Libag na yun eh. Kung kagabi siya nagsabi kahapon, tawag tayo. Pare-pareho tayo motor.
Wala naman tubig ko.
Ayun lang nga ang buwan. Katulad ng mga pagpunta natin dati, di ba?
Wala tubig ko.
Mataas ang tubig, hindi, hindi tayo naka ano.
Hindi tayo, hindi tayo makakapagto. Kahit sa tayo sa
Parang.
Sabi na lang ng bahay ko. Hindi nakatira dati ang bigyan bahay ng halos pulo lang.
Sinasabi ngayon na tilapia, baka na lupa, pinatubig. O, hindi ka. Oo, eh, di, di pa ngayon, di pa na ngayon, nahugasan na. Oo, nahugasan.
Dati, puro bilang eh. Oo. Ay, binibenta ko. Tilapia. Ilaw. Maliit na, pwede pa. Buhay na, kaya dito. Sabi ng sakto. Hello.
Binigay ko sa kanila, si Tubig, si
Dalag na.
Oh, dali. Ayos, ayos.
Ayun, dali na oh.
Masarap yan.
Gusto mo yan? Kumakain ka ba dyan? Gusto niyo? Kayo, gusto niyo?
Akin, akin.
Uy, kasi ano yan?
Parang ahas, no?
Kasili ah.
Galing eh.
Kahit manipis, kuha.
Tika, tika, tika.
Ay, lumubo ng ano.
Mapuputol, tika, tika, tika. Ulitan kaya natin para mahila papunta. Ha?
Ano?
Ah, dumugo talaga, patay. Patay na yan, oh.
Hinihila ko yung ano eh.
Bakit hindi pwede kainin yun?
Kinakain.
Ah, kinakain.
Kala ko dalag. Ay, sa
<laughs> Ikaw.
Inisa, inisahan pa.
<laughs> Tinabayan pa na isa. <laughs>
Tinamaan talaga.
Pagong, ayun oh. Pagong. Matigas. As kaya dyan, baka bumalik yung bala ko.
Yes, yan boy. Itong klase igat. Hindi naman yan yung tunay, hindi yan yung native.
Marami-raming hiwa ito.
Kala ko dalag. Biglang dumungaw. Ito naman yung sa akin. Oh.
Hintay mo na.
Ay, ito yung bala ko.
Yeah, parang ahas, no?
Wala yung bala mo.
Eh, wala.
Oo, butit na kuwan.
Alam ko, sumabit eh.
Ha?
Alam ko, nahugot.
Oo, nahugot, di ba? Pumil pumaltik na papunta rin.
Tumal.
Baka nandyan sa loob.
Akala ko yun.
Ayun.
Sa'yo, tanig.
Ha?
Naputol ba? Naputol? Baka nandiyan sa loob ng ano, isda.
Baka nasa loob. Pag nandyan sa loob, bibigay ko sa'yo.
Wala eh. Putol.
Tayo mo na.
Putol.
Pumutulin ko na.
Oo, mo yun. Kala ko dalag kasi lumutang. Laki ng ulo eh.
May bala ka pa kaya?